Ayan, hello, good evening mga kapilipi. Nandito kami sa may uh, Lucban, Quezon. Nangihingain dahil maulan. Nandito kami sa tabi, sa tabi ng uh, McDo. Ayan. Takbo sa may McDo yan, sa may, ano, sa may uh, parking nila. Nangihingain kami. Ah, dito kami huminto dahil malakas ang ulan mga kapilipi. Ayan, nanghihingain kami lahat dito. Ayan. Yan, no?
Umuulan po yan. Ah, may bagyo yata.
Ayun talaga.
Hmm.
Hindi yata, meron talaga.
Hindi niyo sinabi. Yan, so di ko alam na may bagyo. Hindi kasi ako nanonood T V. Ayan, ayan si Carlo. Yan. Taga San Pedro yan si Carlo. Lakas kumain, grabe. <laughs> Lakas kumain. So face mga kapilipi.
Yung lagyan mo ng tubig.
Ayan. Ayan. Ah, ayan. Ayan mga kapilipi yung ano, yung uh, McDo na dito yan sa may Lucban, Quezon. Ayan. Ayan si Carlo. Ayan. Papalis, ayan. Ayan si Alin Gino. Ayan, sana nangihingain pa rin. Ayan. Dito kami sa eh, may McDo, naka-parking. Parking muna kami sandali. Lakas po yung uh, ulan dito ngayon. Tapos mga kapilipi, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ayan mga kapilipi. Dito lang ngayon sa may uh, Lucban, Quezon. Hmm. Ayan, ayan. Inabot na kami ng uh, siyam-siyam mga kapilipi. So hanggang dito na lang. Bye-bye. Oh. Ayan, dito na yung buhay ng, ano, ng uh, lagalag. Tapos kakain tayo. To be continue. Ayan mga kapilipi, nandito na kami sa may Plaridel. Ayan oh. Sa may tabing uh, dagat. So ang oras is one o'clock mga kapilipi. Galing naman Muntinlupa. Ayan, uh, dito tayo sa may uh, tabing uh, dagat. Kumakain, uh, magkakape. Ayan oh, ang aking kulong-kulong oh. Wow. Ayan oh. Yan, kape tayo, ayan oh. Ooh.
Ito yung hintuan ng mga na magkakape na pauwi ng probinsya.
Doon na lang, ganun na lang. Then lock na lang.
Mm.
Hindi, ito na lang.
Nandito tayo sa may uh, Plaridel. Kape-kape muna tayo. Pauwi tayo ng Samar, mga kapilipi. Ayan o. Kape tayo, kape. Ayan, uh, good evening sa inyong lahat mga kapilipi. Baka gusto nyo ma makita yung aking uh, video dito sa Plaridel. Ayan, nagkakape tayo. one o'clock na ng uh, umaga. Ayan o. Uwi na naman tayo ng Samar. Ayan. Walang tulugan. Straight, mga kapilipi. Wow. Uh, ayan, mga kapilipi. Yung aking kulong-kulong, mga kapilipi, oh. Ooh. Ayan. Ayan ay mga papuntang probinsya yan, oh. Oh.
Ayan mga pauwi ng Samar yan mga yan. Yan oh. Pauwi ng Samar yan. Pauwi ng Samar yan. Yan, pauwi ng Samar yan. Dito na kami sa Santa Elena. Yan ang boundary ng Bicol at saka ano, Quezon Province. Yan. Yan ang aking tricycle. Yan kulong kulong. Ayan. Ayan mga kapilipi, nandito tayo sa may Santa Elena. The boundary is uh, uh, five thirty ng umaga. Uh, <laughs> tagal. Tagal ang biyahe namin. Super traffic uh, dahil lubak. Ay, grabe. Ayan, oh. Ayan, ang dami kasi lubak doon sa pinanggalingan namin. At ngayon, papasok na kami ng Bicol. Bicol na to eh. Ayan mga kapilipi, oh. Oh. Base. Kaya, hindi ako nakapag-live kasi maulan. Ayan mga kapilipi, oh. Maulan. Maulan sa pinanggalingan namin. Ngayon lang uh, tumila, uh, ngayon lang nag, uh, walang ulan. Ayan, kaya ayan. Munting video lang ang aking uh, may upload sa sunod na araw. Bye-bye! Mga kapilipi, gogora na kami. So, dahil nasa Bicol na tayo, gogora na kami. Yan. Kami ay papuntang Matnog na. Ayan mga kapilipi, kita niyo yung uh, boundary ng arko ng ano, di na Santa Elena. Ayan mga kapilipi. Wow. Santa Elena. Boundary ng Quezon at Bicol. Yung arko na yan.